Pumunta kami dito sa may Santa Rosa, SM dyan sa, ayun o, Decathlon Santa Rosa. Kasi may inutang ako na ano, na gustong gusto niya. Ayan o. Ayan. Rollerblade, saka yung knee pad. Ayan. Kasi ano, pangarap niya yan. Eh, ano siya, high honor siya. Kaya yan.
Talaga?
Oh, oo nga, ang kulit naman nito. Sir, ba't may resibo na? Ba't mo ibabalik? Hindi na pwedeng i-refund yan. Hindi na pwedeng i-refund yan. Oo. Oo. Oh, tapos meron ka pang kaganina. Ano ba yun? Andiyan, may resibo. Oo.
Oo.
Oo. Oh, eh, paano mo pa maire-refund yan? Eh, babayaran yan. Oo. Utang nga yan doon, inutang. Oo.
At sabi mo kay Papa Jesus.
Oo. Oo, ayun.
Ah, ano?
Oo, ayun. Oo.
Ang tumanan
Ayan. Oo.
Wow.
Oh, inutang ko yan. Inutang namin yan para, kasi high honor ka.
Highest honor.
Highest honor ka pala. Oh. Tapos, eh di ba, hindi nga ako nakapag-workout. Oh, tapos, nagbumiyahe ako. O, di kumita ko. Di kakain tayo ngayon. Oh.
Ito pa!
May 500 akong natira.
Kakain pa tayo!
Oo, tapos,
2,690.
oh, 2,000, 3,280 yan. Oh, tatlong biyahe ko, tatlong ano ko sa ano. Hindi, inuna ko muna sa'yo kaysa si Agape. Si Agape pwede naman yan eh. Oo.
Naiiyak na.
Oo. Yan, oo.
Oh, ba't naiiyak?
Oh, tapos ano pa? Sa recognition, kakain pa tayo sa Jollibee. Para hindi na tayo makiki ano.
Tayo kumain sa rep.
Eh, pagbutihin mo yung pag-aaral mo.
2 years warranty daw.
Oh, 2 years warranty pa yan. Oh.
May binigay pa iba?
Di ba?
Wala na.
Ano?
May binigay pa iba? 2 year warranty.
Wala na, yan na yan. Ay, akala ko nga. Kailangan pala, bring your eco bag eh. Oo. Eh, magkano yun? 60. Eh, makakautang pa ako ng 60 pesos. Eh, sayang yun.
Utang na naman! Utang na naman!
Saan pupunta? Okay na yan. Wala na.
Si utang to eh.
Wala na. Yung eco bag, 60 pesos yun.
Yung warranty, ito lang ipapakita.
Ay, di tanong mo. Ayan, tatanong niya na. Tayo natin si mama.
Si utang. Utang to
Eh, ngayon lang ako umutang, di ba? Oh, ngayon lang naman ako umutang eh. Oh.
Binayad mo na ba yung inutang mo na ano kanina to?
Oh, yung tatrabahuin ko, binayad na. Diyan. Tapos para mamaya, hindi na tayo kakain. O, pauwi na tayo, kain na lang tayo dyan.
Dapat yung inutang mo na lang yung kay Princess.
Ano kay Princess?
Ba't mo ba ako inutang?
Eh, di ba, ano nga, higher honor ka nga eh, highest honor ka nga, di ba?
Princess ko, dumudumog nice
O, eh, deserve mo yan.
Dessert?
Deserve.
Dessert?
<laughs> Oo, di ba? Ay, ano masasabi mo?
Dessert? Paging ice cream na ako.
Ano sabi mo?
Thank you, Lord.
Amen. Oo, praise God.
Nung 6 ko pa nung gusto ng ganito, nung 6 pa.
Tapos kakain na. Oo, talaga?
Ilang years ko pa ito hinintay.
Oo. Eh, hindi ba nga eksakto wala ng 37 na size? Siya na lang talaga nag-iisa? Eh, para talaga sa'yo yan. So, yan mga lods.
Feeling ko something suspicious kasi nung lahat.
Oo. Hindi ako nakapag-workout. So, yan.
Feeling kasi sobrang suspicious mo. Sabi mo biglaan gusto mo pumunta sa SM.
Oh, kaya nga, eh, siyempre, mangungutang nga ako eh. Eh, pwede palang mangutang dyan. Oo.
Utang mo naman to eh.
Oo. So, yun, mga lods, yun. Kaya nga ako umano.
Pao kamukha mo.
<coughs>
Pao kamukha mo.
So, hindi ako nakapag-workout. So, bukas, mag-workout ako day 44 ko bukas.
Pao kamukha mo.
At least, napasaya namin yung anak namin. Yun. Kahit hindi pa ako sumusweldo sa Facebook. Sa YouTube channel ko, meron na akong $5. So, support-support lang mga lods. Okay lang yun. Para sa ikaliligaya niya. Yan. Di ba? Siyempre, deserve niya yan. Meron siyang regalo. Kasi, eh, deserve niya kung bakit. Kasi, sa school niya, siya yung first honor. Yan. Higher honor talaga siya. Yan mga lods. Sa SM Santa Rosa kami. So, ayan, kakain na kami.
Thank you for watching.
Yeah.